Okay, syempre, malayo sa pamilya. May jowa. May jowa.
Jowa, ah, meron naman, meron naman.
May jowang iniwan sa Pilipinas?
Ah, mara Ay, may iniwan dito tapos may nakuha dun.
O doon nakakuha? Madali ba magka-jowa doon? Totoo lang.
Ay, madali lang lalo yung mga mahilig mag-inom tsaka mag-beer house. Pagpasok mo diyan kahit pangit ka pogi tingin sa'yo, eh.
<laughs> Ah, may mga Filipina pala na entertainer.
Oo. Oh, marami.
Oh, so, okay. So, ano masasabi mo sa sa trabaho mo tapos kung may magbibisyo pa ng ganyan, tingin mo, ano mangyari?
Ah, siyempre hindi ka makakaipon.
Magastos.
Magasto, walang libre dun.
O so bibili mo ng alak, pati babae pa.
Oo.
So meron ka na bang alam na kwento na halos walang napundar na kasama mo dahil nga lang walang kontrol sa bisyo at sa babae?
Oh, meron, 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 marami.
Nakauwi na sila?
Nakabalik na, <laughs> nakauwi, nakabalik.
So pwede ba pag nandun ka maghanap ka ng jowa para doon ka na?
Ah, pwede, pwede.
Bawal yon? Bawal ba yon?
Eh, di mo na sasabihin.
Hindi. Bawal ba sa inyong umibig?
Hindi, walang walang bawal-bawal dun basta gusto.
Hindi, totoo lang. Hindi, may rule ba kayo sa company na, ay, yun nga ang ibig kong sabihin.
Pero rules yun, bawal. Nasa rules siya.
So kaya para sa mga gusto magtrabaho doon, part ng rule yun.
Oo, part bawal talaga.
Parte yan ng rules.
Kasi yung purpose nila kaya patago.
So patago pwede. Paano pag nahuli ka? Huli uwi.
Hindi naman, may warning ka lang.
Ala.
Pero wala namang problema yun basta di apektado yung trabaho mo.
Pero tingin mo, magkakajowa ka pa ba kung hindi ka magbe-beer house? Makakakuha ka ba dyan yung, hindi sa beer house?
Ah, me meron naman, meron naman yung pinakilala ng kakilala gano'n, pwede.
Yun ang ibig ko sabihin sa work. Ayun ang ibig ko sabihin na hindi lang makakakuha sa beer house.
Oo.
Magkano ba ang isang bote doon ng pinakamurang inumin? <laughs> Give me an idea.
Bote lang ng inumin. Siyempre mahal kumpara sa pera dun.
Ah, nakapasok ka na.
Ah, napasok na.
Magkano yung pinakamalaking nagastos mo sa ganyan? At gaano ka kadalas pumunta dyan? <laughs>
Hmm, pinakamalaking nagasto ko diyan seven thousand yen.
Mm, magkano yung sa peso?
Siguro mga seven thousand, siguro mga tatlong libo.
Anong ganap? Anong ganap?
Wala.
Ako ripo, tatlong libo. <laughs>
Tat kasi hindi nga nainom, tamang tikim-tikim lang ng alak.
Akala ko babae.
Tapos magvi-videoke.
Ano ba dun ang setup sa loob ng ano? Parang Pilipinas lang din naman. Na may babae, may kumakanta, tapos pwede i-table, ganon.
Oo, oo gano'n, meron din.
Ah, so kung babaero ka pala talaga, tapos di mo makontrol, wala.
Oo, wala.
Sayang.
Sayang ng pagod.
Okay, so pinangarap mo ba makapangasawa ng foreigner, Japanese? Pwede naman doon.
Eh, di mo pwede naman kaso kung may chance, why not, oo.
Ah, pag may chance. Okay, meron na ba sa inyo sa iyo doon nagparamdam na foreigner? O Pilipino lang? <laughs>
Japanese kasi wala naman kasi mahirap lalo sa trabaho namin, naubos yung oras sa trabaho la
Oo nga. Sa nature ng work mo, pero 'pag babaero talaga tapos nakakahanap paraan 'pag weekend 'no?
Oo, yun talaga hinahanap, eh.
At yun ang hinahanap nila 'pag weekend. Eh, ikaw kasi hindi ka naman babaero kapag may camera.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Di ako babaero.
'Pag may camera at naka kasi hindi naka okey, um, sa karanasan mo, anong ginagawa mo kapag weekend?
Sa hindi nakakaalam. Ah.
Weekends.
Walang pasok.
Oo, anong activity?
Minsan 'pag kailangan mag-grocery, lalabas. 'Pag nagkaayaan kung saan pupunta, punta dun.
Okey. Okey, gaano kamala kalayo ang bina-bike mo?
Pero
'Di ba magba-bike ka lang doon?
thirty minutes, balikan one hour, gano'n.
thirty minutes bike. Okey. So, ano ano yung setup niyo sa loob ng apartment? Ano yung setup niyo dun? Kayo magluluto ng food niyo?
Oo, kami mag-ano, hmm.
Baon mo, luto mo? Paano 'pag 'di ka makakapagluto, eh, kailangan mo ng pagkain sa work kasi
Ay, maganda dun kasi convenient lahat dun.
Okey.
Kahit saan ka pumunta dun may pagkain, pagdaan ka ng mga convenience store.
Ah. Ano ba praktikal, magluto o sa convenience convenience store na lang?
'Pag ako nabili na lang, kasi kakain pa ng oras yung luluto mo, papahinga na.
Papahinga na lang.
Pero 'pag may time.
So, hindi pala puwede na halimbawa, gabi sa Japan, pa oras ng pahinga mo yun kasi bugbugan ang trabaho mo, eh. Tapos may babae pang mangungulit sa'yo sa video call 'no, nanghihingi ng oras mo, 'di na kaya?
Oo nga. Oo, kaya naman, depende.
Mapapuyat ka.
Oo.
Okey, sa site, balik tayo sa site. Sa work ninyo, wala bang happenings? Puro lang ba talaga trabaho?
Oo, more on work talaga.
Wala bang treat?
Minsan nagpapakain yung bossing namin.
Pakain lang?
Oo, nagpapakain 'yon.
Meron ka pang picture nag ng ibang lugar kayo, naka nasa hotel kayo.
Ayun may ano yun, treat ng company namin yun.
Ah, so may treat din ang company.
Yearly yun meron nag nagta-travel kami kung saan-saan, free.
Libre lahat 'yon?
Libre lahat ng oo, nung may-ari.
Ang saya. Para yun yung reward.
Oh, yun.
Okey lang mali 'di ba doon ka na nag-work, wala ka sa Philippine setup, setting, ah, may mga benefits ba? Sa worker katulad mo?
Benefits. Ah, siyempre may insurance kami.
Habang nagwo-work lang?
Nagwo-work.
'Pag 'di na?
Siyempre wala na, may insu naka-insured ka lang while on ano ka, nasa company ka.
Ano ang coverage ng insurance?
Eh, siyempre yung oo, yung mga gano'n.
Disability, death?
Kumpleto naman.
Al alam na alam mo yung benefits?
Oo.
Oh, kasi baka baka naman kataon lang.
Hindi ve very ve very honest naman sila.
<laughs> Kahoy pa. Ah, pini-present nila.
'Pag mga ganyan honest sila.
Ano ba, maganda ba yung nilatag nilang ano, mga benefits?
Ay oo, maganda. Maganda talaga.
Talagang nakaka-wow.
Oo.
Sana maging ganun ganyan din sa atin 'no?
So, yun. So, anong mga napundar? O pangalawa mo ng larga?
Napundar.
Mm-mm. Six years ka na halos. So, ah, five years ba?
Five years.
O, five years.
Five years.
Yung pangalawang larga, dalawang taon na lang.
Yung mga napundar ko, mga ano na lang, secret na lang. Kasi wala pa, eh.
Okay, secret. Resibo nga.
<laughs> Resibo nga.
Yung resibo mo ba nakatago?
Oo, nakatago pati payslip, ang dami kong ipon.
So, so masasabi mo na, ay, so yung pangalawa mong larga, five digits pa rin ba?
Kumpleto yun.
Hindi na.
Nag minsan nag five and a half.
<laughs> Hindi, mas malaki siya kaysa sa Pilipinas.
<laughs> Ah.
So, regret. Doon tayo sa regrets. Ano yung regrets mo? Ah, kumbaga, kung maibabalik ang panahon, ano yung babaguhin mo sa paglarga mo? Sa mga kinita mo? Ano yung, para hindi na maulit sa iba? Ano mga natutunan mo leksyon?
Ano, siyempre bawasan yung ano, bawasan yung paggala tapos yung mga bili-bili bawa bawasan din para makaipon.
Bili like what?
Oo, halimbawa siyempre naengganyo ka, "Ay, may gadget bago, bili." Gano'n, mga ganyan.
Ah.
"Ay, bago 'to, damit, sapatos." Ganyan. Eh, di mo naman magagamit kasi more on trabaho.
<laughs> Wala nang time magporma.
Eh, kung sinave mo yun Wala, wala. Iyon lang 'pag may mga day offs.
Ayan lang. Ah, yung mga, eh, di benta mo. Mura na.
Mura na.
Yun nga eh.
Hmm.
So, ayun sa gala naman, ano yun? Sarili mo kasing gastos.
Oo, sarili. Sa pamasahe lang malaki na, eh.
Kaya nga. So, maliban dun sa, sa pera, ano pang mga regrets mo na sana pala hindi ko gin- ginawa yun habang nagtatrabaho ko ng limang taon.
Wala naman.
Sa love life, sana pala.
Sa sa love life siguro siguro eh, may naging girlfriend din ako doon. Siguro yun.
Ano yon?
Siguro ko yun, kaya pagbalik ko tinigil ko na yun.
Anong una mong larga ang may girlfriend ka?
Oo.
Pangalawa, wala na.
Wala, wala na.
O, paano yung sex life pag gano'n?
<laughs> Siyempre wala, zero.
Kaya?
Kaya, zero yun, zero. <laughs>
Bakit? Anong pangit dun sa girlfriend? Baka malas lang yung girlfriend mo. Baka hindi ka lang sinwerte.
Ay hindi, malas siya. <laughs>
Hindi kasi yung una-una bawal, di ba?
Ah, bawal.
Kahit bawal siya, ah, hindi ka na i-ano, hindi ka na nila ikakarir na alamin kung may girlfriend o wala nang ganon.
Wala na, wala na.
Ah, so makakalusot pala talaga.
Oo, basta 'di naapektuhan yung trabaho.
Ah, yun nga, maapektuhan nga talaga yung pagpuyat, video call kayo, lalabas.
Ay hindi naman, kasi dapat sa trabaho, trabaho.
Okay, oh, balik tayo sa love life. Halimbawa, mabibigyan uli, siyempre mabibigyan ka uli ng chance. Yung pangalawa mong larga, hindi ka na nag, hindi ka na nag-love life. So, Pero lonely yun eh.
Oo.
Lonely yun, walang love life. So, ano yung maire-recommend mong klase ng love life? Di ba? Maiiwasan para hindi maging pangit yung kwento ng love life mo doon. Maging inspiration, inspirational naman. Kasi alam ko sa'yo, pangit yung naranasan mo. Kaya, eh, kaya tinigil mo na.
Eh
Pero alam ko kung maganda yun, hindi mo titigil yun.
Oo.
<laughs> Ano yung pangit na naranasan mo sa pagjojowa doon?
Yung ano hindi naging honest, gano'n lang.
Oh. Hindi naging honest na?
Oo, hindi, hindi siya naging honest na sinabi yung mga katotohanan, dapat gano'n.
Oo. Tapo, oh, yun nga eh. Tagal, tapos matagal-tagal din yung kayang itago.
Ah.
So yun talaga, ang, kasi tingin ko, kung hanggang, kung hindi niya ginawa yun, kayo pa rin.
Ah, oo.
So, paano nga madidetect yun pala? Kasi maraming mabibiktima tayong mga constituents sa ganyan eh. Yung mga nagtatago ang karelasyon mo, nagtatago pala ng sekreto, ang tagal-tagal mo na. Sekreto pala, ikaw honest ka sa kanya sa lahat, siya hindi. Paano ba nadidetect yan? Paano mo madetect?
Ah, mahirap. Mahirap mahirap hulihin yung nagtatago, kaya dapat 'wag ka nalang masyadong magseryoso.
<laughs>
<laughs> Oo.
Hindi kasi kailangan ng love life eh. Sa totoo lang, eh, parang silly yan eh.
Ah, lokohan lang ang buhay, eh. <laughs>
Hindi, hindi naman kasi lahat naglolokohan. Kaya pag na-in love ka na, hindi ka naman nagloloko eh.
Ah. Ah.
Kaya ka nga nag, nasasaktan kasi di ka nagloloko. So, paano ba madidetect yung mga first? Kasi mayroong magaling magtago eh. Bago ma-in love, anong unang tingin mong unang aalamin? O kung lalaki ka, sa babae, anong unang mong titingnan?
Ah, siyempre yung real identity niya.
Yun.
Alamin mo bahay niya.
Wala bang fake I Ds doon?
Wala.
Ah, walang fake I Ds doon. Hindi katulad sa atin.
Puntahan mo sa bahay niya, gano'n.
Pag hindi pinakita,
Ah, may tinatago 'yan.
ayan. Yun ang unang aalamin talaga.
Oo, tinatago 'yan.
Para di ka mag... Pag hindi pinakita, alam na.
Alam na.
<laughs> Kasi bago ka pa, parang dito din naman eh.
Ay dito, marami na nga marami ng ganyan.
Hindi, dito naman sa Pilipinas, kung bago mo, bago ka mo fall in love sa isang tao na nagsasabing single siya or hiwalay, or ano, punta ka sa ano, P S A, CENOMAR.
Hmm. <chuckles> Di di ah, di
Oo, doon makikita kung kasal na.
Hindi pwede, hindi ka pwede magkuha niyan, hindi pwede.
Ano? Siya pakuhaanin mo.
Oo, pwede yan, pwede.
Siya nga paku-, pag hindi kumuha, duda ka na.
Oo.
So sa Japan, ay, hingian mo talaga ng I D para di ka mabigyan victim.
Oo.
So yan lang po ang ating kwentong Japanese work. Ano yan? Ah, nag-work sa Japan ang ating constituent.